First steps para mas mabilis tumaas ang mga credit limit natin sa ating Atome card. Don't mind my face, wala pa ko hilamos. Alam nyo, yung mga na-approve ngayon, mga 2,000 to 3,000 lang yung range ng approval nila. Pero that's okay, ako din naman noon 2,000 yung approval ko. Ang ginawa ko, every time na mag-purchase ako sa mall, yung 'di ba may budget naman tayo pang groceries. Every time mag-groceries ako, isinaswipe ko yung <laughs> card ko. Make sure lang na yung babayaran mo ay hindi lalagpas doon sa credit limit na andun sa card mo. Tapos yun ang sinaswipe ko. Bayaran ko naman siya pagka lately, wala naman siyang tubo, wala naman 0% interest naman siya. So ayun, bayaran ko siya ng buo. Kaya pagka makabayad na ako, magtubo na naman yung ano niya, yung credit limit niya ng mga 2,000, 1,000, ayun. So yan ang gagawin natin para mas mabilis tumubo yung mga credit limit sa ating Atome, no. Gamitin natin ang gamitin. Instead of magbayad ka naman ng cash doon sa mall or doon ka sa kung mabili ka ba ng gamot doon sa pharmacy, anywhere na pwedeng mag-swipe-swipe, yung swipe yung gamitin mo. Tapos yung pera na pambili mo sana noon, syempre ihulog mo sa ano, sa GCash ba yun or sa e-banks mo, ihulog mo doon para hindi mo magastos, para pagkabayaran na doon ibayad mo na lang siya. No, so in that way, mas mabilis tumaas yung credit limit natin. Yung medyo darating na tayo sa punto ba na tayo na lang yung matatakot sa credit limit natin kagaya ng sa akin. Ay, charot. So yun lang. If you find this helpful, paki-follow naman please. Ay, by the way, if you want to apply Atome, which is napaka-helpful niya talaga, nasa comment section yung link. Apply lang kayo dyan and please follow steps para mas mabilis ang approval. Thank you!